Ngayon tayo po ay maglilinis tayo ng isda. Nahuli po natin ito sa kawil. Nahuli sa kawil. Kaso nga lang po, anim na piraso. Fresh pa. So, ayan po. Ganito lamang po maglinis ng isda. Hihila-hilaan po. Tapos ganun, pindot. Fresh na fresh po yan. Napakamahal po ng kilo niyan. Anim na piraso, 110. So, ayan po, makikita nyo, lumalangoy pa yan. Buhay pa po yung isda na yan, lumalangoy.
Kuya Roger, may kalamansi pa kayo?
Mingming, huwag mong kakainin yan. Oh, ayan po. Fresh na fresh po yan, ah. Oh, ayan po, ang bunganga niya.
Wala ka na naman.
Bibi, mamaya may tubig na kasi yung garap.
So, ayun na po ang ating isda. Ayun na po ang ating isdang nilinisan. So, ayun na nga po, aming ipiprito na ang aming isdang ulam ngayong gabi.
Ma!
Yan lamang po.
Dalawa-dalawang ilagay din eh.
Mama, bati tayo.
Nakita ko na yung tsinelas.
Ma, ma.
Ganyan lamang po ang pagbiyak pag maliliit ang isda.
Ay, mainit natin yung ano. May asin na gayan.
Wala pa. Pakikasin.
Pagpunta mo doon sa ano, ilagay mo na.
Lagyan po natin ng asin.
Bakit nilagay mo naman din yan?
Ating ipiprito na po ang isda.
Oh, ito oh.
So, ayan na nga po, luto na ang ating pritong isda. Kakakain na rin tayo.